Do all things through Christ who strengthens me. Amen? Hindi tayo ang nagpapalakas sa sarili natin. Hindi tayo ang gumagawa para sa atin. Kundi ang Diyos na nagkakaloob sa atin ng kalakasan, ang siyang gumagawa ng kaparaanan at nagbibigay sa atin ng kalakasan upang mapagtagumpayan ang anumang sitwasyon o kondisyon na ating kinakaharap sa ating buhay. Amen? Hindi po talaga dapat nagwo-worry ang mga mananampalataya. Kaya nga nung, ano ba yung nangyari nung one time? Narinig ko kay Sister Alma tsaka kay Brother Willie na, naku, hindi dapat tayo mag-worry kasi ang Panginoon ang kasama natin. Tapos yung dapat ipinagpe-pray natin iyan, yung mga bagay na yon. Alam niyo po talaga dapat na nananalangin tayo. Yun po ay patunay na tayo po ay dumedepende, ano po, sa grasya ng Diyos. Amen, mga kapatid. At hindi sa ating taglay na lakas, na kung saan limitado lang. Amen, mga kapatid. So, gaya nga po ng ating inaawit, di po ba? Every Sunday, naririnig ko yun. Kinakanta rito niyo, sabi ko nga na, "And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done." Kanino? For us. Shout amen! Amen and amen, mga kabiyaya. Amen? Pag alam mo kung sino, sabi nga, ano yung isa pa? "And I know whom I have believed, and I'm persuaded that He is able." Amen, mga kapatid. Ang Diyos natin is able and available. Na samahan tayo, damayan tayo, mga kapatid. Kaya pag lumalayo ka sa Kanya, minsan kaya akala mo, ang layo na sa Diyos, kasi lumalayo ka sa Kanya. Pero totoo, hindi niya tayo iniiwan. At purihin ang Lord. Nasa ikalawang sekreto pa lang tayo, amen? At ito po yung huli, yung ikatlong sekreto ni Caleb. Siya po ay lumalakad pasulong sa pagsunod sa Diyos. Ano ba yung kantang ano? Lakad, lakad, wag uurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad, lakad, wag lilingon, tagumpay mayroon. Purihin po ang Diyos. Amen? Lakad, lakad, wag uurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad, lakad, wag lilingon, tagumpay Mayroon. Amen. Praise God. Ako kasi pagka ako ay may nangihina, may mga alalahanin, kumakanta ako. Pag may mga tampuhan, kumakanta rin kay Lord. Amen. Kasi si Lord ang nagpapayapa sa puso natin eh. Amen. Patawa si Bino. <laughs> Praise the Lord. Pagka may kanting tampuhan dyan, buksan mo yung ano, cellphone mo. Kanta, eh, kakantay mo yung ano ha, yung God, ano yung goodness of God. Hindi yung, ay, ano, helplessly devoted to you. Abay talaga maano ka, madedepress ka nun. Huwag ganun yung kakantahin niya ha. Yung ang lubog na lubog ka na, lungkot na lungkot ka na, tapos ang kakantahin mo pa yung, ano kanta niyan? Helplessly devoted to you. Tapos nag-e-emote ka, iiyak-iyak ka dyan. Ano po? Tapos kakanta ka pa ng mga, ano yan? <laughs> Baka may nakaka-relate yata dyan. <laughs> Ang kantahin natin ay mga awitin ng pagpupuri sa Panginoon. Amen, mga kapatid. Para po yung espiritu natin ay lumakas. Alam niyo po ba, sabi nga, lalakad pasulong sa pagsunod sa Diyos. Kaya, ibigay mo na sa akin ang kaburulang ipinangako sa akin ni Yahweh. Kanino ito sinasabi ni Caleb? Kay Moises. Ano po? Narinig mo rin na mga higante ang nakatira doon at matitibay ang pader ng naglalakihan nilang lungsod. Ngunit sa tulong ni Yahweh ay palalayasin ko sila sa lupaing iyon gaya ng ipinangako niya. So alam niya, kaya malakas ang loob niya, matapang siya, alam niya ang pangako ng Diyos. Di po ba? Kapag alam mo kung ano ang pinangako ng Diyos, ipaglalaban mo yun. Panghahawakan mo yun sa iyong buhay. Kaya dapat hindi lang isang pangako ng Diyos ang alam mo. Ano po? Sabi nga, hindi lang dapat John 3:16 ang alam mo. Ano po? Although, sa John 3:16, mabubuhay ka na eh. Pag pinanghawakan mo sa buhay mo yun eh. Pero marami pang pangako ang Diyos na magpapagaan ng ating mga kalooban, ng ating mga kaisipan, mga kapatid, ng ating pagsunod sa ating Panginoon. Ito nga po, sa edad na 85, handa pa rin si Caleb na sumunod sa Diyos. Handa pa rin siyang makidigma para sa Diyos. Amen? Kasi ang labang iyon ay laban ng Diyos. Di ba? Kaya nga sabi, the battle belongs to the Lord. Kaya ang lakas na hingin natin ay sa Diyos din manggagaling. Kaya hindi dapat tayo matakot. So ito ang isang matibay na sikreto ni Caleb kung bakit sa mahabang panahon, ang kanyang lakas ay hindi nagbabago. Sumusulong pa rin sa paglakad kahit matanda na. Ano po? So, Hindi ko po alam kung meron na po sa inyong tumanggi sa ministry ng Panginoon. Ano po, kung kayo binibigyan. May nangangatwiran po ba ng ganito? Huwag niyo na akong isali sa Sunday school. Ano po? Huwag na silang mag-opening prayer. Huwag na ako sa opening prayer. Matanda na ako. Iba na lang yung mga bata-bata na lang. Huwag na ako sa special number. Matanda na ako. Huwag na ako sa patotoo. Matanda na ako. Pero dito nakikita ko lahat excited magbahagi, tumayo para pasalamatan ang Panginoon. Mga kapatid, ang pagiging Kristiyano ay hindi pansamantala lamang o panandalian. Na po, ito ay sa buhay natin ito dapat tuloy-tuloy, walang paghinto, at maaaring ang kamatayan lang ang magsasabing tapos na ang iyong tungkulin. Gaya nga din ng ano po, di po ba? Tanging kamatayan lang ang magsasabing tapos na ang iyong tungkulin. Dapat tulad po ng sinabi ni Apostol Pablo sa kanyang mine-mentor na si Timoteo. Ang ating sasabihin sa ating mga mine-mentor, may mine-mentor po ba kayo? O tinuturuan, sinisharean? Mga kapatid, mahalaga po iyon. Utos din po sa atin yun, atas din po sa atin yun. Sa oras ng ating katandaan o kapag tayo ay lilisan na sa mundong ito, ano ba yung mahalagang sinabi ni Apostol Pablo kay Timoteo? Sapagkat dumating na ang panahon ng pagpanaw ko sa buhay na ito. Ako'y mistulang isang handog na ibinubuhos sa dambana. Pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban. Natapos ko na ang dapat kong takbuhin at nananatili akong tapat sa pananampalataya. Kaya naghihintay sa akin ang koronang gantimpala para sa mga namuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sa araw na iyon, ang Panginoon na siyang makatarungang hukom, ang siyang magpuputong sa akin ng korona, hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng nananabik sa kanyang pagbabalik. Amen and amen. Ngayon po, marami pong commencement exercise na po. Ano po? Graduation rites. Ano po? May mga moving up ceremony na po. Ang nagsasabit ng medalya mga magulang. Tandaan niyo po, pag tayo po ay nanatiling tapat hanggang wakas, di po ba? Bukod sa tayo ay maliligtas, Tayo po ay may inaantay na koronang gantimpala na ang magpuputong sa ating mga ulo ay mismo ang ating Diyos. Amen po ba, mga kapatid? Wow! What a privilege, di ba? What an honor na ang hari ng mga hari, ang Panginoon ng mga Panginoon, ang siyang magpuputong ng korona ng gantimpala. Ano yung korona ng gantimpala? Sabi niya na inaantay niya, ay yung para sa mga namuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Alam niyo po ba, kung kayo ay nanampalataya sa Panginoon, may korona po kayo ng, sabi, may gantimpala kayo na korona ng buhay, putong ng buhay. Kung kayo ay nagbahagi ng salita ng Diyos, ng mabuting balita, meron pong korona para doon. Kung kayo po ay naglingkod sa Panginoon ng may katapatan, may korona din po ng gantimpala para doon. Kung kayo po ay nagpastor, no po, at kung ano man ang ginawang paglilingkod natin, may korona. Ano po, mga kapatid? Hindi po tayo masisiro sa korona. Bakit? Nanampalataya ka sa Panginoon eh. Amen? Unang korona natin iyon. Biruin mo, sa biyaya lamang ng Diyos kung bakit tayo naligtas, pero bibigyan pa niya tayo ng putong, ng korona. Amen po ba, mga kapatid? Dahil sa pananampalataya natin sa Kanya. Amen, mga kapatid. Kaya po, sabi nga sa araw yun, ang Panginoon na siyang makatarungang hukom, ang siyang magpuputong sa akin ng korona. Hindi lamang sa akin, kundi sa lahat na nananabik sa kanyang pagbabalik. Nang magsimula kang sumunod sa Diyos, ito ay wala nang atrasan. Lahat tayo, ang alam natin o ang aim natin ay makarating sa finish line na itinakda ng Diyos sa ating buhay. Hindi natin sasabihin, ako'y 85 na, ako'y hihinto na. Hindi po tayo ang magtatakda, ang Diyos po ang magtatakda. Umaasa tayo sa koronang gantimpala na ating tatanggapin. Sabi nga sa Kanya, sa sino mang nananabik, na naniniwala na mayroong second coming na magbabalik ang ating Panginoon. The time you decide to follow Jesus, sabi nga, no turning back. No po, alam niyo po yung kantang, I have decided to follow Jesus. Pero iniba ko yung ano nito. Dito na po ako magwawakas. Sabi po doon sa kanta, we have decided to follow Jesus. You have decided to follow Jesus.
I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Though none go with us, we still will follow. Though none go with you, you still will follow. Though none go with me, I still will follow. No turning back, no turning back. The cross will carry till we see Jesus. The cross will carry you until you see Jesus. My cross I'll carry till I see Jesus. No turning back, no turning back. The world behind us, the cross before us. The world behind you, the cross behind you. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. Mga kapatid, palakpakan po natin ang Panginoon. Panginoon, salamat po sa aming pong pagkakilala sa iyo, pananampalataya sa iyo, sa pagsunod sa iyo. Sa biyaya mo, masasabi namin, no turning back, no turning back. Sa iyo po ang kapurihan at kaluwalhatian. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Purihin po ang Panginoon. At ngayon po mga kapatid, atin pong muling alalahanin ang ginawa ng ating Panginoon doon po sa krus ng Kalbaryo. Mga kapatid, ang kanyang bugbog na katawan. Amen? Sabi nga, siya na walang kasalanan. Di po ba? Ay inako ang ating mga kasalanan upang kanyang pagbayaran ang ating mga kasalanan at upang tayo ay hindi na mahatulan. Ano po mga kapatid? Kaya mula po sa salita ng Panginoon, ang sabi po dito, sa Mateo 26, 26 to 30, hawakan po natin ang ating mga tinapay. Habang sila'y kumakain, dumampot si Jesus ng tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos, ay pinaghati-hati niya iyon, ibinigay sa mga alagad at sinabi, "Kunin ninyo ito at kainin, ito ang aking katawan." Sabay-sabay po natin. Pagkatapos, dumampot siya ng kopa.
Puso'y dalisay,
Nagpasalamat Sa Diyos at ibinigay iyon sa kanila. Sinabi niya, kayong lahat ay uminom nito, sapagkat ito ang aking dugo na katibayan ng tipan. Ito ang aking dugong ibinubuhos para sa kapatawaran ng kasalanan ng marami. Sabay-sabay po natin. Sinasabi ko sa inyo, hindi na ako iinom nitong katas ng ubas hanggang sa araw inumin kong panibago na kasalo ninyo sa kaharian ng aking Ama. Sa Diyos po ang papuri at pasasalamat.
Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus.
Pusong dalisay ang aking nais, na likhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, na likhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Diyos po ang papuri.